Unang sabak sa dirt bike. Oy, ay, ay, pa, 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 pa. Tiga lang.
Ano nangyari?
Tiga lang, tiga lang.
Sungkitin mo na.
Ha?
Sungkitin mo na lang.
It's sayang. Atras. Okay.
Ah. Taas mo.
Oh, yan. Sumabit sa uh, net. Okay. <laughs> Yan na, pangalawang salang. La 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 la. La. Hindi kinaya, hindi kinaya. <laughs> La. Tara, tara, tara. Ya. Ya. <laughs>
Dito kung saan kay Bano.
Ayan. <laughs> Wah. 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 Pangalawa, dirt bike. <laughs> Ah. Okay, okay. Oh. Ha. Ganito dito sa probinsya. <laughs> Literal. Ito yung dirt bike. <laughs> Ito yung dirt bike sa bukid ng Baler. Ayan. Yung isa nasa unahan na. Ayan. <laughs> Sunod tayo. Diyan si Kuya sa likod.
Literal. Okay, oy. Yung dump truck ko. Uy, ano parang puti. Ano ba yan? <laughs> Ayan yung mga motor nila, oh. Oh. Huh. Yung daan namin. Huh. Uy. <laughs> Si Kuya nasa likod.
Hindi ako. Nandito ako sa ilalim.
<laughs> Yung ilog. Eh, dirt bike, oh. Kailangan mo, boba, bounce, bounce pa yung kawayan. Oh, tuya-tuya pa yung kawayan, oh. Oh, di ba? Ayan yung dirt bike. Ah, Ferrari gamit. Aray. Pati ako. Uy. Hello. Oh. Oh, di ba? Tumatuya-tuya pa yung kawayan. Ala, ala, oh, ala. Pati yung tricycle parang bumibigay na yung kalahati. Ah. <laughs> Uy. Ayun, oh. Bumibigay yung kalahati. Hello. Uy, kuya, nakamotor.
Lagay mo kasi dito.
<laughs> Oh, ala. Ala. <laughs> Uh. Dito tayo dito, dito. Nangalay ako. Oh. Hello. <laughs> So, wow, dirt bike to ha, dirt bike ha, Ferrari gamit namin. Ayan mga veterano sa dirt bike. Grabe puti kasi.
Oh, di ba? Ayos. Na maduyan-duyan pa yung kawayan. Baka bumigay yung kalahati ng tricycle. Ay, grabe yung putik ng ano. Oh. Okay. Royal. May motor na parang Royal ngayon, hindi na Sprite. Royal na. Oh, ah. Sabak din sa racing. Oh. Hala. <laughs> Yan yung dali natin sa EDSA. Kaya sa expressway, ganyan kahaba. Ferrari yan eh. <laughs> Ikot-ikot oh. <laughs> O, diba? Ang ganda. Ito yung buhay probinsya. Kapag andito ako, uh, kapag andito ako, ito yung trabaho namin. Ayan. Ah, nguha ng kawayan. Um, gagawin yan doon sa patubo ng opo. Opo?
Upo.
Ha?
Upo.
Opo. Opo, opo. Pares lang yon.
Upo.
<laughs> Opo ba?
Ah.
Opo.
Ah.
O yan. <laughs> Dumuduyan-duyan pa. Dami mga kamotor dito. Oh. <laughs> Sila kuya oh. O yan oh. <laughs> Sure Max. Ay! O dami uso dito yung mga tricycle. Ito yung buhay sa, ito yung buhay sa probinsya kapag nandito. Talagang iba yung trabaho. Kawayan, pakain ng itik, pakain ng baboy, manok, pato, ganon. Lahat. Uling, kopra, ito yung buhay dito sa probinsya. Pero maganda naman dito kasi iwas traffic, less sa uh, konsumo sa pagkain. Dito talaga lahat, bihira lang yung motor na ganito. Mga motor dito ay puro mga tricycles. Ah, bihira lang ka, mga Rusi. Yan, nag motor din si ate. Motor. Bihira ka lang dito talaga makita, oh, e-bike.
Uy! Ah! <laughs> Tuwang-tuwa sila pag nakakita ng camera dito. Kasi dito, walang vlogger dito. Walang ano. Eh, ngayon lang din naman kasi ako nagpa-vlog. Ah, happy five months pala sa ating YouTube channel. O yan. Oo. Parang din sila, oh. <laughs> Uso dito yan, mga tricycle. Ito yung probinsya talaga. Uy, yung paa mo, eh. <laughs> Dami nakamotor, yan din sila ate. Oo, di ba? Dito, di uso helmet dito, ha. Pati ako, hindi nga nag-helmet eh. Probinsya to, probinsya. Eh, hindi uso helmet dito. Ang may driver ako dito, ayaw mag-drive eh. Gusto daw niyang makita sa YouTube ito, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Sabi ko nakagat ng lamok dito. Ayan, pabertikin natin si kuya. Ayan, pabertik. Ah, si ate pala yan. Oo, good. Pabertik dito. Sarap dito, di uso helmet.
Give you my heart.